Natagpuang patay sa loob ng septic tank ang 4 na taong gulang na babae sa Pudtol, Apayao.
Posible pa raw na ginahasa ang biktima bago siya pinatay saka itinapon sa septic tank. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Wala ng buhay, naaagnas na at walang suot pang ibaba. Ganyan natagpuan ang bangkay ng 4 na taong gulang na si Janrica Batulin sa Pudtol, Apayao. Naghihinagpis ang kanyang inang si Jerica. Kwento niya, nitong linggo ng gabi, October 22 pa huling nakita ang anak. Nagpaalam lang daw siyang makikipaglaro pero hindi na nakauwi kung saan-saan daw sila naghanap. Yun pala, nasa septic tank lang ito sa likod mismo ng kanilang bahay. Nitong Martes, nadiskubre ng mga pulis ang kinaroroonan ni Janrica nang matagpuan nila ang shorts at tsinelas ng bata malapit sa septic tank.
May naamoy silang masansang na amoy. And it seemed to be emanating from a septic tank.
Tinitignan ng anggulong ginahasa ang biktima bago itinapon sa septic tank. Wala pang malinaw na detalye kung ano ang ikinamatay ng bata. Hinihintay pa ang autopsy report. Sa ngayon, may isang person of interest ng mga pulis. Nagbabalita mula sa frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Huwag maging huli at maging una sa lahat ng balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.